Ewan ko ba? Haba na ng biyahe natin.
Hmm. I love.
What's up?
Today, city tour kami. This is our car! Si Rambo ang nagplano at nag-ayos ng lahat para sa birthday trip to, mga beshi. It's our first time dito sa Havana, Hunane. Kaya i-share ko sa inyo this amazing experience. Tara! First stop ng city tour, classic American car tour. Actually, pang pictorial lang talagang ganap dito. We are here in Cuba! So, ayan. Ito ang aming food, tacos, chicken, and pork. Ayan ang kanyang mojito.
It's Taco Tuesday!
Buenos dias!
Paquito Diaz.
<laughs> Gloria Diaz!
Cheska Diaz.
We will go to El Capitolio.
Ganda mo dito.
Kasing ganda ko ba? And nandito tayo sa Kapitolyo. Hawakan mo na kasi. Parang hindi ako nagmumultitask. I love it when you call me señorita. I I really need you, but every touch is you.
Oh, okay.
Ano yan? Ano yung shot mo na yan?
Ooh. Philippines.
Philippines.
Yeah. <laughs>
Paltos mo yan.
Wala kang ano? Ba't saan ka nagpapaltos? Sa ilalim? Hindi sa side?
Dahil pinaltos ako, ito ang sasakyan namin. Sa eh! So, nandito kami sa O'Reilly para itry ang mojito. Sabi nga nila, when in Cuba, you have to try their mojito. Kaya eto kami, dalawang oras bago ang flight to Mexico, inilalaban ang mojito. Daiquiri? Ano yun?
Alcohol.
Alcohol? Alcohol na naman.
Havana.
Muchas gracias! <laughs>
Viene esto en Filipinas también.
Where are we next?
Lamparilla.
Santeria. So, where is it? Nahihilo ko. Ano ba?
Hindi mo dito ko, napakalakas. fifteen minutes before two. And before two thirty, dapat nakabalik na tayo ng hotel. It's two thirty, we need to leave. We need two thirty, we need to go to the airport. Fried milk. Ay, masarap. two oh nine. Dapat one drink for him, two fifteen, dapat umalis na kami. Para before two thirty, nandun kami sa hotel to pack. And hopefully, mag-magic para two thirty, makaalis kami ng hotel. Because it's thirty minutes from our hotel to the airport.
We're inside the lemon.
Si Rambo hindi siya marunong mag, ano, tumawag. Kaya nakakamagkano kami. Off to Mexico!
Yes.
Yes. <laughs> Hello.
And you are?
Maja.
Julian. Bien,
Yeah,
Hi, Julian.
Julian.
nice to meet you.
Julian.
Bienvenidos.
Julian.
Welcome to Mexico.
Nandito naman kami sa Mexico. Nasa Mexico kami. Kasi alam ni Rambo na mahilig ako sa beach. Nandito kami ngayon sa El Pomelo Junior. Dito daw masarap ang ceviche. Sobrang dami kong kinain. Diyos ko. Ganun yung tiyan ko. And now we are here in Gran Cenote. Ang sakit pa rin ng paltos ko. Yan siya, meron pa nga siyang sand. Ow. So, nakabili na pala ako ng Band-Aid. Medyo nakakalakad na ako. <laughs> Sige, tacos pa more, girl.
Ano masasabi mo?
Where's my print? My print.
At nandito na po kami sa Chichen Itza. Wala pa mismo sa Chichen Itza. Pero ayan po ang mga turista. Ayan ang mga buses. Sila mga kasama namin. Di ba nakadress talaga ako?
Hindi kaya natin sila kasama.
<laughs> Sila mga kasama natin umakyat. Yes! Struggle is real, mga beshi, para sa magandang I G photo. Ha! Si Rambo na lang tumalon sa lake kasi syempre hindi ko kaya mga beshi. Sorry naman na. You know what day it is. It's Taco Tuesday!
It's Taco Tuesday!
Sa dami ng kinain naming tacos at burrito sa Cuba at Mexico trip na to, ayun, pag uwi ko, inatake lang naman ng gout. Hindi, parang, parang hindi gout, napilayan ako. Hihi!
It's Taco Tuesday!
<laughs> Wala nang tacos dahil naubos namin lahat. Kaya hindi na siya Taco Tuesday. It's Taco Tuesday! <laughs> Pangit!